Hi mga ka-sisters! Ngayong araw nga ay nagpa-deliver na lang kami ng makakain. Tinanong ko na nga rin ng mga bata kung anong gusto nila. Ayan nga, Chowking nga daw. Paminsan-minsan nga rin ay masarap din yung ganito. Order ka na lang ng pagkain. Hindi mo na nga rin kailangan lumabas at magluto. Madalas nga rin kapag pumapasok ang asawa ko sa trabaho ay iniwanan niya kami ng pambili ng pagkain. At kung ano nga yung gusto ng mga bata, ayun nga yung bibili namin. Nagsawa na nga raw sila sa Jollibee kasi puro Jollibee yung kinakain namin ng mga nakaraang araw, kaya tatry naman daw namin tong Chowking. Hindi na nga rin ako nagsaing para matry nga namin itong egg fried rice nila. At talaga naman mga ka-sisters, sobrang sarap ng egg fried rice, lalo na nga itong pansit oh. Paborito talaga namin to ng mga bata, pati na nga rin ng asawa ko. Tingnan mo naman yung bunso ko dyan, oh, kumakaway-kaway pa pag binivideohan siya. Alam na alam niya na kapag nakatutok na yung camera. Kapag pa nga hindi mo yan tinutukan ng camera, eh magagalit pa. At ayan nga, masaya na naman ako kasi nga nagustuhan ng mga bata yung pagkain at ayan nga, napa-thumbs up pa siya. Ito na nga lang munang bunso ko yung una kong pinapakain kasi nga magulo to kapag ka sumasabay sa amin sa pagkain eh. Kapag nga hindi mo siya natututukan sa pagpapakain, eh kung ano-ano nga gagawin at maglalaro lang. Ayan nga, tapos na kumain ng bunso ko, ako naman ang titikim. At dahil nga laking chicken din ako sa Jollibee, eh ngayon ko lang natikman ng chicken dito sa Chowking. Masarap din pala, malutong. Syempre, kompleto yan kapag sinabayan mo na itong masarap na egg fried rice. Ayan naman ang panganay ko, nag-e-enjoy nga rin siya sa pagkain dyan. At ayan nga, nanggugulo na naman yung bunso ko. Tapos na nga siyang kumain, pero sumusubo pa rin siya sa kuya niya. Partida, ang dami ko nang nasubo sa kanya niyan ha. Ganyan nga rin talaga yung anak ko na yun kapag gustong gusto niya yung pagkain. Ayan nga, may pakaway-kaway pa sa camera. Kakatapos nga lang kumain ng kanin, ayan nga, nakaporma na sa dede niya. Nagustuhan nga rin niya tong chicharap na isawsaw sa gravy, kaya ayan oh, sinubuan ko na rin siya. Fast forward, dumating na nga yung asawa ko galing sa trabaho. Request nga rin ng mga bata yung dala niyang pasalubong, pizza at waffles. Food trip malala nga rin kami ng araw na yan, kaya sobrang busog talaga. Hinahanap ko na nga rin yung bunso ko dyan para subuan na itong dala ng papa niya, kaso nga lang, ayan oh, bagsak na. <laughs> Bagsak nga sa dami ng kinain, pati ng dinede. O paano mga ka-sisters, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!